Dahil sa nakaambang panganib dulot ng muling pagguho ng kabundukan ng Sierra Madre tuwing tag-ulan, ay naghanap ng ibang malilipatan ng mahigit na 400 mamamayan ng bayan ng Gabaldon. Ngunit sa halip na kaligtasan ay nauwi ito sa hindi inaasahang trahedya kung saan apat sa kanila ang nagbuwis ng buhay.
Gusto po namin magkaroon po ng lupa doon dahil po itong lugar namin delikado na po eh. Kaya sa nung pong may nagsabi sa amin na may pinamimigay na lupa doon, natuwa po kami. Kasi nga po, pag umulan po kasi dito sa amin talagang naano na po kami ng bato. Tsaka
Kwento ni Beth, hindi tunay na pangalan. Kasalukuyan silang nagtatayo ng kubo sa Lot 28 ng Fort Ramon Magsaysay Military Reservation nang makarinig sila ng mga putok ng baril, dahilan upang magtalunan ng mga ito sa paligi.
Nung pong tumalon sila at na ano na baril na yung pinuputok sa kanila, hinabol sila ng ano ng baril. Pinaulanan sila ng bala. Pong pagpapaulan ng bala kami naman po nasa kabilang kubo, lumundag na kami sa may paligi. Tingnan po sa may paligi na yun, may medyo masukal siya. Kaya hindi na kami nasundan. Pero doon po pinapaulanan pa rin po kami ng ano ng bala.
Matapos anya ang isang oras na pagpapaulan ng bala ng mga hindi nakilalang armadong kalalakihan ay natagpuan na lamang nila ang apat sa kanilang mga kasamahan na wala ng mga buhay. Nagbanta umano sa isa sa kanilang kasamahan ng caretaker ng sinasabing kasalukuyang nakaposisyon sa Lot 28 na si Colonel Rigor ilang araw bago maganap ang karumal-dumal na sinapit ng apat na biktima.
Ang nakaposisyon po sa Lot 28 na yun ay si Colonel Rigor po. Kaya yun po ang ano, kasi po ganito po ang salita nung caretaker ni Colonel Rigor sa isa naming kasamahan na ang salita po, may sorpresa kami sa inyo.
Inihatid na sa huling hantungan sa magkakaibang araw ang mga biktimang sina Elegio Barbado, Violeta Mercado, Emerencia de la Rosa at Gaudencio Bagalay habang umaapela naman ng tulong at sumisigaw ng katarungan ang kanilang naulilang pamilya.
Sana nga po magkaroon ng hustisya yung pagka wala ng tatay namin at sa iba pang mga nagbuwis buhay dahil doon.
Matulungan niyo po sana kami sa hustisya na mangyayari sa tatay namin. Tsaka po sa iba po na mas masahol pa po yung ginawa. Sana po maano yung katarungan na sino man yung may gawa na yun.
Ayon kay Aling Angelita Bagalay, pangarap ng kanyang asawang si Mang Gaudencio na maialis sila sa kanilang lugar dahil sa traumang pinagdaanan ng masaksihan nila ang pagguho ng malalaking bato paibaba sa kanilang mga tirahan.
Gusto ko pong mabilisan pong mangyari sana ay Yung pong makakalipat po kami ng tirahan, ma'am. Yun po ang gusto ng asawa ko. Kaya gusto ko po yun ang mangyari po, yung pong gusto niya po eh. Yung hindi na darating po yung landslide ulit. Gusto niya po yung maisip po kami.
Hindi umano nila sukat akalain na sa paghahanap nila ng kaligtasan at bagong pagsisimula ng kanilang buhay ay kamatayan ang sasapitin ng kanilang kapamilya.
Sana po, sa ganun pong nangyari sa tatay ko po sana, makonsensya po yung gumawa sa kanila. At hindi po namin kagustuhan na ganun nang mangyari, na may magtatangka sa buhay nila. Pinapanawagan ko po na sana po may tumulong po sa amin.
Samantala, sa kanyang Facebook account ay ipinahayag ni Department of Agrarian Reform Secretary Rafael Mariano ang kanyang pakikidalamhati at pakikiramay sa sinapit ng apat na magsasaka at sinabing paiimbestigahan ang naturang insidente. Sa isa pang post nito, sinabi niya na kinokondena nito ang karahasan at pagpatay sa mga magsasaka at nananawagan para sa hustisya para sa mga naulilang pamilya ng mga biktima. Napag-alaman na noon pa dapat na ipamahagi ang 3,100 ektaryang lupain ng Fort Ramon Magsaysay Military Reservation sa 6,000 magsasaka sa bisa ng 1991 Deed of Transfer sa pagitan ng Department of National Defense at Department of Agrarian Reform. Ang lupaing ito ay dapat na ibinigay sa mga magsasakang walang lupa at mga biktima ng pagputok ng Bulkang Pinatubo sa Pampanga sa ilalim ng Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP noong November 5, 1991 sa ilalim ng Administrasyong Corazon Aquino. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.